Ang pinagmulan ng daigdig ng Griyego, isang pagsusuri sa mitolohiya. Sa simula ng lahat ng bagay, tanging ang kaguluhan ang umiiral. Ang mga elemento na bumubuo sa universo ay naroon na, ngunit sila'y lubos na magulo at walang kahulugan. Ang panahong ito ng kaguluhan ay tumagal ng mahabang panahon. Sa gitna ng lahat ng ito, lumitaw si Gaia, ang ina ng lupa, isang diyosa na may katangiang labis na kasaganaan. Si Gaia at ang kahalagahan ng kalikasan. Si Gaia ay hindi lamang simbolo ng lupa kundi siya rin ang nagbigay buhay sa ating planeta. Siya ang nagpersonipika ng lahat ng lupa na bumabalot sa mundo. Mula sa kanyang sinapupunan, siya ay nagbigay buhay sa mga primordial na Diyos tulad ni Pontes, ang Diyos ng dagat, at Ouranos, ang Diyos ng kalangitan. Si Gaia, ina ng lupa. Si Pontes, Diyos ng dagat. Si Ouranos, Diyos ng kalangitan. Ang pag-usbong ni Gaia mula sa kaguluhan ay nagbigay daan sa paglikha ng iba pang mga Diyos. Sa kanyang union kay Ouranos, nagkaroon sila ng mga anak na may mga nakakatakot na katangian, tulad ng mga Hecatoncheires na may isang daang kamay at mga Cyclops na may isang mata. Ang kanilang pagsilang ay nagmarka ng simula ng isang bagong henerasyon ng mga Diyos, ang mga Titans. Ang mga Titans at ang kanilang kapalaran. Habang lumalaki ang mga Titans, nagkaroon ng takot si Ouranos na mapatalsik ng kanyang mga anak. Bilang resulta, siya ay nagdesisyon na itapon ang kanyang mga anak sa Tartarus, isang madilim na lugar sa ilalim ng lupa. Ang mga Titans, na nagdurusa sa kanilang pagkakabilanggo, ay nagalit at nagsimulang magrebelde. Hecatoncheires, mga halimaw na may daang kamay. Cyclops, mga makapangyarihang nilalang. Tartarus, madilim na lugar ng pagkabilanggo. Ang sakit na dulot ng pagdurusa ng kanyang mga anak ay naging sanhi ng matinding kirot kay Gaia. Sa kanyang pagkabahala, siya ay nagplano ng isang pagsasabwatan laban kay Ouranos. Humiling siya ng tulong mula sa isa sa kanyang mga anak, ngunit tanging si Kronos lamang ang sumang-ayon sa kanyang plano. Ang pagsasakatuparan ng pagsasabwatan. Si Kronos, ang pinakaambisyoso sa mga Titans, ay tumanggap ng isang panggupit na gawa sa diamante at umakyat sa kalangitan. Dito, siya ay natagpuan ng kanyang ama na natutulog sa isang ulap. Sa isang matalim na pagkilos, si Kronos ay nagcastrate kay Ouranos. Ang sigaw ng sakit ni Ouranos ay umabot sa buong universo, at ang kalangitan ay naging pula sa kanyang dugo. Kronos, ang ambisyosong Titan. Ouranos, ama ng mga Diyos. Ang pagsasakatuparan ng pagsasabwatan. Ang mga bahagi ng katawan ni Ouranos ay itinapon sa karagatan, at mula dito, nagbigay buhay sa mga bagong Diyos. Si Kronos, bilang bagong pinuno ng universo, ay pinalaya ang kanyang mga kapatid na Titans mula sa kanilang pagkakabilanggo.
Siya ay tinanggap bilang bagong pinuno, ngunit hindi niya pinalaya ang mga Hecatoncheires at Cyclops dahil sa takot na sila ay mapanganib. Ang Propesya at ang takot ni Kronos. Pagkatapos ng kanyang tagumpay, si Kronos ay dinalaw ng espiritu ng kanyang ama, si Ouranos. Ibinunyag nito ang isang nakakatakot na propesya, tulad ng kanyang ama, si Kronos ay mawawala ng kapangyarihan at mapapalayas ng kanyang sariling anak. Ang kapalaran na ito ay nagdulot ng takot kay Kronos, at nagpasya siyang gumawa ng hakbang upang maiwasan ang kanyang sinapit. Propesya, takot na dulot ng ama. Pagkawasak ng kapangyarihan. Ang takot ni Kronos. Ang takot na ito ang nag-udyok kay Kronos na kumilos ng mas maingat. Siya ay nagpasya na hindi na muling hayaan ang sinuman na magdulot sa kanya ng panganib. Sa kabila ng kanyang tagumpay, ang takot sa kanyang kapalaran ay nagpatuloy na bumabagabag sa kanya. Conclusion, ang aral ng mitolohiya. Ang kwentong ito ay hindi lamang isang salin ng mga sinaunang kwento. Ito ay naglalaman ng mga aral na patuloy na nakakaapekto sa ating buhay. Ang mga tema ng kapangyarihan, takot, at paghihiganti ay makikita sa bawat sulok ng mitolohiya ng Griyego. Ang mitolohiyang ito ay nagtuturo sa atin na ang kapangyarihan ay may kasamang responsibilidad. Ang takot sa pagkawala ng kapangyarihan ay maaaring humantong sa mga desisyong makakapinsala sa ating mga mahal sa buhay. Sa huli, ang mga aral na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkakaroon ng tama at makatarungang pamumuno. Sa pag-aaral ng mitolohiya, tayo ay nagiging mas mapanuri sa ating mga desisyon at sa mga epekto nito sa ating kapwa. Ang mga kwentong ito ay hindi lamang bahagi ng kasaysayan kundi mga gabay sa ating kasalukuyan at hinaharap. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, paki-like and share ang video na ito. Mag-comment ka na rin ng kwento na gusto mo at gagawa natin ito ng video.